Na yung ating pakbet. Hello, ako uli. <clears throat> Lagyan na natin sa, la sa lagayan, mga kabebe love ko. Tapos titikman din natin yung luto natin. Wait. Ayan. Pasensya na sa aking kawali, ay kalde, ah, kawa, kal, kawali. Nalito na ako. Kasi, pag trip ko magluto dun sa sa dirty kitchen sa taas, yung ihawan, ihaw-ihawan ko, yun, sinasalang ko yan, ano na yan, kawa, ka, kawali. Nalito na ako sa kawali at kaldero. Kaya yan, itim talaga. Pero okay lang, kasi inano ko na to eh. Nilinis ko na yan ng agupit. Yung parang Scotch Brite siya. Gusto nyong malaman mga kabebe love kung ano yun? Para malaman ninyo. Ito na yung pakbet natin. Ayan, naisalin ko na. Titikman natin. Wait lang. Pakita ko lang sa inyo kung ano yung sinasabi kong agupit sa Bicol. Alam ng mga taga Bicol to. Ito mga kabebe love, oh. Ayan, yan ang agupit. Kung sa Bicol ay Scotch Brite. Yan ang Scotch Brite namin yung, nung panahon na kami mga bata pa. At hindi namin afford ang Scotch Brite noon. Yan ang Scotch Brite ng noon. Shhh! Tikman natin yung pakbet mga kabibilab. Tapos magchichikahan tayo habang itong ating siniganggang ay niluluto pa natin. Diga. Ganda ng bigas. Kunti lang uli yung kanin. Isang kutsara. Tikman na natin tong pakbet. Hindi makapag-antay, you know. Mmm, sarap.
Ayan. Ating titikman. Parang malalaglag ako ah. Mga high-tech na tong aming upuan. Ayan. Kain tayo. Tikman natin yung ating pakbet. Okra. Okra. Hmm. Harap. Harap talaga niya. Yummy. Shout out, Moms of Malaysia. Hi! Dami nanonood sa akin, mga kabebe love. Galing pa silang Malaysia. Mga taga Malaysia. Shout out, thank you. Thank you for watching and for your support, guys. Shh. Grabe si Mingming, di naman makapag-antay. Yan, luto natin, tikim natin. Diba? Wala namang ibang titikim kundi tayo. Wala pa sila Alex. Mm. Tama-tama lang yung lasa. Hindi siya maalat. Tama lang. Sitaw. Sarap.
Medyo maanghang siya. Kasi nilagyan ko siya ng green na ano, sili. Mm. Sarap. Anghang, masarap. Ang harap niya mga kabebe love. Ang ating diet. Patay na na naman. Pero okay lang, mag-workout tayo mamaya. Pag walang bisita, nakaka-workout. Pag meron, nahihiya naman ako kasi nasa sala sila. Eh, nandun yung T V sa sala. Yung T V ko kasi sa taas, ano, um, connected dun sa cable. Ito, YouTube. Smart T V din to. Pero mas maganda dito kasi nga, mas malaki, malawak yung space. Pag kasi dun sa kwarto, syempre, medyo hindi naman dun magandang space. Sa rooftop, kaso lang, hindi abot ang internet sa rooftop. Ang hina. Hmm, harap. Yung mga kabibilab, ano bang ulam nyo? I-comment nyo nga kung anong ulam nyo. Katuwaan lang.
Hindi kami dito, pakbet at saka sinigang. Sinigang para sa mga bata. Ako naman yung pakbet. Kasi diet tayo. Bawal sa akin ng mga ganun-ganon, mga baboy-baboy, manok, gulay-gulay lang. Mm. Sarap. Medyo malutong yung ano, yung gulay kasi hindi ko masyadong niluto. Medyo half cook siya pero ayos. Sarap. Ayan. Sarap siya. Lagay ko na sa lagayan. Yun yung lagay na naman mga babylab. Tapos tingnan natin yung ating sinigang gang. Ano nang update. Ayan, malambot na. Okay na, malambot na. Pwede natin ilagay ang ating gulay. Wag lang to kasi sa huli na yan. Para hindi masyadong lumasa kasi syempre bata ang kakain. Kaya yari tayo dun sa mga yun. Sa huli ko yan nilalagay para hindi siya lalasa masyado. <clears throat>